Yan, ganyan ang itsura niya mga idol. Dahil maraming nagtatanong mga idol sa pamain kong silicone hose na sky blue. Ito, gagawaan natin ngayon ng ano to, tutorial kung gaano kahaba ang kailangan. Itong sukat na ito mga idol, ito yung napansin ko na palaging sinisibad. Bali dalawang klase ito mga idol. Ayan o. Ito yung sky blue na transparent. Ito yung medyo blue. Oh, kitang-kita naman ang diferensya mga idol. Ito ang pinakamagaling mga idol. Yan. Itong medyo light na ito. Ang sukat nito mga idol, three point five inches ang sukat, ang haba nito. Yan. Kung tansya lang, dito sa daliri. Itong guhit dito mga idol, oh. Ang guhit ng daliri natin na yan, hanggang dyan lang. Yan. Tapos sa dulo. Yan. Ganyan lang kahaba mga idol. May mga naputol na ako dito na dati. Mga pamain ko na nung isang araw. Pero papakita pa rin natin mga idol kung paano ko ginagawa. Nilalag-, nilalagyan ko rin to ng ano mga idol, parang buntot. Yan o. Binibiyak ko pa rin yan. Paglagyan ng biwas. Ganyan lang mga idol. Yan. Bibitakan mo muna ng maliit. Hanggang dyan. Gagawaan lang to ng ano mga idol, parang buntot lang na maliit. Purol. Yan. Ganyan lang mga idol. May buntot na siya. Tapos ito ang ulo niya na mga idol. Number one. Kahit anong kulay lagay nyo pwede. O yan. Ganyan ang itsura niya mga idol.
Ang biwas ito mga idol, one zero. Yung sakto dito sa butas ng hose. Papasok mo yun dito sa loob nito. Yan, ganyan ang itsura niya mga idol. Fit na fit siya sa butas. Hindi siya gumagalaw-galaw. Kapag maluwag kasi dito sa loob mga idol, pag kinagat ng isda, nababaluktot. Hindi na maganda ang langoy. Ganyan. Kaganyan kapag maliit yung biwas. Kaya dapat ang biwas ito one zero. Yung may zero mga idol ha. Ayan, ganyan. Pag naputol nyo ito mga idol ng gusto nyong sukat, di ba baluktot siya? Yan, ganyan. Kailangan nyong lagyan to ng pampatigas mga idol. Ito, walis tingting. Papasakan nyo yan sa loob mga idol para tumuwid. So ayan, ganyan na. Tuwid na siya mga idol. Gagawin nyo dito, papakuluan nyo ito ngayon. Kahit mga five, two minutes lang. Pakulo nyo. Huwag nyo munang tatanggal hanggat di lumamig yung tubig. Pag kumulo ng mga kahit two minutes, one minute, okay na siguro yun. Para tuwid na tuwid siya mga idol. Ganito ang itsura niya. Ganito ang itsura pag kumulo, pag malamig na mga idol. Yan. Yan, tandaan nyo mga idol. Oh. Ganitong kulay. Masyadong blue kasi ito. Medyo mahina. Ito, ganitong kulay ang hanapin nyo mga idol. Yan, sky blue yan. Transparent. Pamain ko to mga idol ha. Kayo na ang bahala kung gusto nyong habaan, kung gusto nyong mas maiksi, pwede rin. Pero the best sa akin yung ano, three point five inches. Yan, kung nagustuhan nyo ang video natin mga idol, iwan ka dyan ng like o kaya heart man lang. Paki-follow na din kung sakasakali. Peace out.